Okay ka lang, pre? Saan ka tinamaan? Tragisan. Sinong tumira? Yan yung naka-green na yan? Bakit, anong nangyari?
Gusto mong umalis.
Ay, umikot ako. Dito sa kabila siya, tinamaan. Ay, sa likod, sa ulo. Ano, sa ambulansya? Hindi ka pa natawag sa ambulansya?
Ay, nako.
Eh, wala pa ambulansya?
Wala man tayong ano niyan, first aid.
Kung dito ka tinamaan sa leeg.
Wala man lang sa barangay.
Dito siya, padala sa ano? Sa kapito ano? Sa dito, kung saan?
Pahinga ka muna, bro. Pahinga ka muna.
Tawag na rin ng ano.
Oh, tinawag na rin. Pahinga ka muna.
Tragisan. Turuan mo ng leksyon, pre. Turuan nyo ng leksyon.
Ano muna yung kahoy?
Ay, basag talaga yan.
Yung tumama dito sa sanga-sanga eh. Ito yung kahoy yun?
Hindi, tsaka ano yan eh. Kung yung ano lang, amba lang, okay lang yun. Pero tinuloy niya eh.
Ano siya?
Saan po si sir? Picture ko lang po yung ID niya para i-data sa
Sir, yung barangay natin, wala tayong ano? Wala tayong first medic dito?
Oh, mayroon po, sir, sa messenger.
Oh, kasi, Ayan oh, may dugo yan oh. Dapat nandito na yan. Ang lapit lang ng barangay natin. Dapat may first aid tayo dito agad na tumatakbo. Hindi lang tanod at saka ano.
Oo nga po, pero sa ngayon, sir, sa center po talaga takbo natin.
Ay, paano yan kung halimbawa nakahandusay dito, papatakbuhin pa natin sa center?
Pwede po.
Kasi sa City Health din ako, sir, eh.
Pwede po sila sa center po. Pero sa ngayon, papasok pa lang.
Dapat may responder na tayo, di ba, sir? Guys, may dispute dito yung tricycle driver at saka ano, enforcer natin. Medyo nagkainitan. Tinaga ng tricycle driver yung ano natin, enforcer natin. Kilala pa naman natin to.
Para yung hero, doon na papuntahin sa center. Kasi mga tao pumapasok pa lang kasi ngayon eh. Alas 8 pa lang eh.
Wala, hindi ko dala yung mediko. Kung dala ko mediko, lapatan na natin yan. Buti na lang may ano ka. Kahoy?
Buti na, nasangga ko rin.
Ay, pambira, oh. Tingnan niyo yan, oh. Tagisan. Oh, yung pang ano yun eh. Pang tabas yun eh. Pambira, pang, may karet.
Punta tayo muna sa center. Para yung hero doon na pumunta.
Nag-ano pa, bro, pahinga ka lang. Huwag ka masyado mag ano. Laki pa naman ng gayat.
Ginawa ka ng bilang sa ulo. Okay, daw ka pa dito mo?